Okay, salamat. Bueno, ang suwat po karon itong hatagan og pagdagano. Pinadaki ni sa usa ka lalaki nga nagpatago ng sangan nga Bagok. Kini ibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Galaan ang atong sender si Bagok.
Usahay kining watay kwarta, makapabaga tas naong taon usahay oy, labi na kinahanglanon gyud kay nimo ba. Pero kini nga akong sawa lahi gyud na niya. Pero ayo masabtan akong sugilano no. Inaniyo na ko pagsugod sabtan nag inom-inom ko. Nya gahuwat ko sa akong amigo si Jigo Castro, katakanta ko. <coughs> Ang hirita, may ang hirita, you're the most beautiful Pilipina. Ang hirita, oh, ang hirita, ikaw ramang ang akong gimahar. Ang hirita, may ang hirita, I will never, never say sayonara. Ang hirita, ang hirita, I will always stay because I love you. Ang hirita sang bisan ako sundaro ramang. Ang gugma ko kanimo rangit ang utranan. Kung matapos na ang gira sa Israel ug Iran, ang hirita sang I will bring you to Japan. Ang hirita sang, my name is Yataki sang. You see, my heart loves you only, but you always call me Tumanakchi. Philippine Silver Yang, Warsi Bonita ay sayonara. But I should know because watashi wa taksang, taksang, I love you, I love you. <laughs> Ang hirita sang bisan ako sundaro ramang. Ang gugma ko kay mo rangit ang utranan. Kung matapos na ang gira ning kaributan, ang hirita sang I will bring you to Japan.
Mana ka?
Manaday.
Mana?
Manaday.
Dito ko sa eskwelahan. Dito si Konsihal Garing.
Ha?
Dito si Konsihal Garing.
Unsa man to?
Nangata po to siya kwarta dong para palit ko ng bugas.
Nya ngayo ka, ha? Ngayo ka.
Gitagaan unta ko pero nawala ko nawata uy.
Ano man?
Para palit ba ko ng bugas? Sa pa man ako matay bugas?
Ano man nawata? Huh? Bunggot sa ito yan mo sa taon-taon bilga kanindo to. Gitagal ka kwartas politiko.
O lagi niya palit palit para palit man kuno tog bugas. Naa pa man tay bugas.
O di ipalit sa di mo sudan.
Wa man siya mag-ingon nga para sudan, para bugas man niyang giingon.
Katawanan, katawanan. Huh? Lucio rumbuga di pagkidot ba di mo. Mura ko sa tao sa tinghuwaw.
Sagdi na lang dong uy, daghan pa man tag bugasan.
Amo sa di mo oy.
Ay, nanghatag day si Konsihal Garing gahapon dito sa eskwelahan.
Ah, dito mga konsehal Ricky Garing kuyog ni Kapitan John Tumulak kuno dito. Huh? Basak. Oh.
Unya, natagaan mo.
Ano tagaan tami na pero palit bugas man. Duwa-duwa ta bilda na.
Oh, ngano wa man dawat ang Milda?
Kay nabang mo kuno midaghag bugas.
Ay, pagkakigot good niya. Ngano nga man niya dawata? Pila man kuno'y gipanghatag.
Ambot lang kanay pero si Arman dito ako kibaw.
Kahanggaw pa yan bayana. Din man tao na maliwat oy. Pariara, pariara.
Ang ano man eh?
Pariya! Kay basta kay pariya.
Unsa man nay?
Hoy, naunsa man taon ka? Katong gihatag ni konsihal, pasalamat to niya sa mga tao nga nakadaog siya sa eleksyon. Nya nga nga man nimo, dawatay mo man gibalibaran.
Ang nay, naa pa man mi bugas.
Hilomoy! Sa ato pa, ug wa pa mo'y bugas, imo untang gidawat.
Oo.
Unsa man taon ang utukan nimo itaon, Milda? May bugas ka og sawa, gidawat ato nimo. Kay kato pasalamat man to, dili man to utang.
Aw kamulay dawat ato, mauwaw ko.
Tuwa si imong kagaral. Kay ngano, nagtuo kang dili to mahurot inyong bugas.
Hurot uy, hapit naman gani.
No. Oh, haskang, eh, kag taon nimo, oy, taon. Bagok!
Anay!
<coughs> Oy, Bagok, ipa-check up ning asawa nimo. Kay basig, nakuha ning utok ani na unsa ni naluagan talinis utok ang tornilyo.
Kung doon yung Ma'am DC dito sa ilang Dr. Pinya, Isidro Pinya. Ay, kag para sick up na.
Oy, wa ko'y kwarta. Dala na lang na dito sa albularyo.
Ah,
Unya na lang bayad.
Albularyo, nay?
Oh, pre!
Paborito ba binat?
Inani ako ang asawa taon ko pasabot mangdiwawon kay ba. Unya ako lang gyud siya nabantayan. Mura di gyud kamaong maghunahunag unsay maayo. Basta parte na gali mga hinabang, mga ipanghatag. Ang buti ko kasabutan niya gyud duwaton. Unya usa ka gigayon ana.
Ah, pre, pre, pre. <laughs> Mayo ka na suroy ka, pre.
O nga naman pre ha, niya bitaw ko kay habang ko giagi sanahan ba, diha ako gian ha. Nya magian man diyan ning inyo, niagil na sad ko. Manghapit ko din ni pre kay tuyoon man sa day kay ning inyo pre no.
<laughs> Ang gamay, pre. Bawo lagi. Ah, dali, dali, suod, suod mo. Mare, mare, suod mo, mare.
Aday, so day, pasudlo ta ang parintoy day. Dali.
Ari lang ko sa gawas, uy.
Unsa man tao. Pasudlon tao, yan na kasi gawas. Yabang do. Dali nga rin. Pasudlon tang parintoy.
Diri lang lagi ko.
Putan ka na. Init ka niya sa gawas. Ato tasun.
Mauwaw ko dito sa sud.
Sa kawawa ni mo taon nila.
Ari lang ko. Ari lang lagi ko. Kapuya sad nimo, uy. Muna na lang ko uli nimo, uy.
Ah, Oy, oy, pubagas ka.
Kapoy nimo. Bugos.
Oy, Milda! Day!
Recorded by Xthunder Gaming.
Wagi ko sabot aning batasan ni ko asawa, manggiwawon, manggiikugon. Nya, ambot unsa gid ba anak? Unden.
Ah, oh, asa na mo to asawa ni mo, pre?
Ay, mauna uli pre oy. Kay murag lain niyang lawas.
Ah, oh, uy. Eh, nagipasagdan lang to ni mong mulakaw nga. Siya nang usap, pre.
Oh, sa pre.
Nung unsa, imo ka atong imo mugutong asawa ka niya, naglain kang lawas adto. Imo tong gipasagdan. Gikuyugan ta to nimo. Basi usa may tabo ato daan niya siya raw usap, pre.
Ah, okay na to siya pre, okay na to.
Uy, unsa man taong ka, pre, walang tato nimo po. Wala lang ta kamahapit nga re. Bilahos lang ta mo uli kay lain kang lawas ato, pre.
Eh, sagdi to siya ay. Ah, dito istorya ato niya, ato istorya nga dapat tayo mainom diya.
Mag-inom inom ta nga naglain kang lawas ato.
Lihay.
Ato ato sa inyo ba? Ati man na to. Oy. Naunsa ba ning banaha ako mo na.
Unsa ba? Mauli na.
Ako pre asawa ni mato pre gilarutan ta ka, pre.
Uwang dia pre, lurot.
Bitaw pre, uli na lang pre kay base na kung sa'y may tabo sa mga asawa taon, makonsensya lang doon taga-apil. Sunod na lang na mag-inom pre. Kanang wa pre problema. Una sa tos misis ni mo pre taon. Oy. Ha, sunod na lang ta mag-inom pre.
Uso na karon.
Ay, unsa ka man Bagok?
Ah, ah.
Lupad mo sang espiritu tanimo.
Ah, kibayana. Ah, kibayana, bisag saon.
Unsa ka?
Ah.
Kisa may kunsa nimo?
Okay, sa ba? Ako asawa nga, membro sa Maka.
Unsa membro sa maka?
Makalilibog kayo!
Na naman, sa may nahitabo.
Ay, naamo ko lakaw ka din, nanay.
Oh.
Unya, nakaagi mis bahay sa akong kumpare, mihapit mo unya karon, pasudlo ni bahay sa akong kumpare, si Milton, di ko musod, abot gano'n na niya.
Nga naman,
Abot lang, bawa ko na siya. Kanahan yun.
Anong mauwaw man?
Butang niya na yoy. Unya, gipugos yun kay maikog ba taon ko sa akong kumpare, ako siyang gipugos nga padayon yun. Nya, wa gyud siya padayon. Ako gipugos, suko ba noon, mi uli, biyaan mi nagkus kanahan.
Uy, naunsa man mina siya taon. Oy, nganong imo mang sanggipugos?
Ang agi nimo pugso nga init nga gawas. Nya wa pagpagiling kuranan. Adi ako gyud gipugos ang musuod sa bahay sa akong kumpare taon. Nya ato ra mo doon sa gawas kay magbaro-baro ko siya dito murag sikyo.
Unya,
Oh, suko ba ni noon? Gibiyaan na noon ko.
Unya para ka na ra, masuko na pud ka.
Ay di man gud nay, lain man gud kayo ang gisulti sa akong kumpare kay nangita lagi niya taon kay wa man mosuod. Mao to akong giingnan nga ami una na lang pre kay uli naman mig, naglain man taong lawas di uli siya una. Giingnan man ko sa akong kumpare nga ano wa man tawo to nimo kuyugi naglain man kang lawas ato. Basin pa niyang unsay mahitabo kuno niya sa daan. Lain kuno kayo ang gisulti sa akong kumpare nako.
Ay, naunsa biya taon mo. Kagamay, ra gyud taon na ng inyong problema. Sulbara ko na ninyo.
Unsay pa pagok.
Masulti-sulti pa man jud kang nanay. Uy, mura mo kag batang may buot.
Oh, suko pa di mo nalay tao tao sanay. Imo nang nahan.
Maog kay ni, ano sulti-sulti pa man ka? Nagpahaba na ka ngadto niya.
Ako pa ba ino supangan pa
Nya be, ano sulti-sulti pa man lagi ka? Papoy nimo.
Ang muta naman siya nga unsa na mauna di ako gisultihan.
Dapat ya uy, gusto lang jud ka makasabaan ko da.
Oh, kaya no dito sakto akong gingon nimo.
Magibiyaan ta ka? Magibiyaan ta ka dito?
Oo.
Natural gahi ka man kay oh, mamugos man ka. Moingon gani ko dili ko, dili gid na ayaw pamugos.
Balaka man taon ko nimong pabilin ka dito sa gawas taon sa ilang parintoy. Init pag yung kayo, wa pa gyud kalingkuran mo tong gipugos git papasod.
Nganong mamugos magid lagi ka nga mauwaw man ko?
Ngano mauwa man ka usi kawawa nimo dito.
Ay pagbuot oy.
Mao lagi dai na di kagingon ay pagbuot. Bantay bitaw sunod ha.
Siya bantay, tarong anay mong pagkatawa.
Inagtaro bitaw ko.
Namahad ka nako. Pagtarong diya pagok, tingalig na labayon ti kanit takob sa kaldero ron.
Sos labaya ay hadlokon mo ta. Ako nagtamod ba ako sa imong inahan ha. Nga di ta mag-away, pero mao gyud nang paagi nga mangita kag away na ako, ah, mag-away kita na.
Ala ko pa sa nginli kay ikaw may naguna-una.
Ngano ako may naguna taon mildahan yabag ka diha.
Nganli ko rin mo gyabag.
Oh, di man kadang ang kadabang ang dayabag
Tapa na ay nayabag mao jud ka ingon anak yung sinultian.
Wa man ko bingog yabag taon kaday ang ako ba nga.
Ingon ka, nayabag ka kaklaro atong niingon ka nayabag.
Ay kadi mo milda sos. Di Di
So, so sa dimo, so sa dimo.
Melda, bagok!
Oh,
Kaunsa naman sad mo diha?
wa nay oy.
Aw lagi.
Awa, bida, bida di palang tungod nga imo na inahan. So,
Ngano man, kulatahon ko nimo. Sige, kulataha ko nako. Be.
Bida sa ngulo taon.
Kulatahan ayon.
Ayaw sa kus. Bida pugson ko nimo.
Sige.
Bagok! Nag-away na sad mo.
Awa, wa nay, wa nay.
Aw lagi.
Sus, pita, sus, kalami na gud mo.
Sige, suwaye, suwaye. Lokon mo ko nimo. Gusto kang ihapos nimo ng takob sa kaldero? Sige, sige.
Oh, ya, plus. Hapos, hapusan ko niyo, dokon ko niyo na, ha?
Adi ay.
Wa, wa, wa,
mahadlok, wa ka mahadlok di ay. Hawa ka mahadlok. Oh,
Oops! Ah, lihay, lihay.
Kalihay gida. Hawa bitaw. Kini ay. Oh,
Ah! Ah, be, wa kay go, wa yo. Oh, ah, ngano man kaday, ngano man kaday?
Ay! Bagot!
Ah, daw, wa mi mag-away doy, wa mi mag-away.
Sa imong mata! Lumihagtok masuuna ko ng kaldero!
Ah, aha.
Sakit! Tabangay ko ninyo ay! Napaong maning pananaw ko!
Marisip niya tao, Milda, dali aras na dali mo. Sini ko paglabay mo sa kaldero.
Ginoo ko, nay.
Recorded by Xthunder Gaming.
Ay, mga wa mo'y mga batasan!
Kini man gud si Bagok, nay.
Kung sa imong pasagilan, nabayag mo siguro taon ka, oy, bida. Ikay naglabay niya taon ato. Nya ako yung pasangilan, bayag ka.
Ang ang. Kay og dili pa tungod nimo. Di man gud ko manglabay ba? Ikaw man akong gilabay.
Ah, purbida sa taon nimo nga no manlabay ba taon ka, wa man ko nimo sa kuha.
Ang makalagot man ka.
Ay, husto na mo!
Wa na nako siya sa kuha ni.
Husto na! O pagid mo mahuman!
Na, Bagok, nay ay.
Unsa ko na sa Milda sa doy. Milda to day.
Zaman, di mo manghilom! Kay panglabayo ta mo ni kaldero, gikuptan ko na baya ni, ha? Ha?
Ah, day, day, day. Ilabay ng kaldero, nay. Ilabay to sa gawas. Ayaw nila. Bida, labayo ta na, day. Ihatag ni mo Milda.
Ayaw tuod, nay. Amin na, nay, be. Amin na, nay. Amin na, nay.
Ah, panghilom mo! Ilabay ko ni sa gawas sing kaldero!
Ah, mas maayo pa, day. Sige.
Ah!
Oh, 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 patay, patay. Nay, naigo, nay.
Ha? Ha?
Nay, naigo paglabay mo sa kaldero.
Nayati na.
Oh.
Ikaw man god.
Oh, ako sa gidla, unsa pa taon pa rin. Ang taon sa Bilba, nay. Ako sa gidla.
Angag. Kayo di pa tungod mo, di man to nako ilabay.
Kinsa na?
Kinsa na, oy? Kinsa na na niya?
Ako ni, naigos kaldero.
Ah,
Ay, patay. Hala, nangita na ako.
Ah, kinsa ka labas kaldero ato?
Ah,
Wa na, dong. Patay. Ah, dong! Nisibat na! Dito taga dinhi!
Ay, taga din ni, day. Taga
Be, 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 ako gawason, day. Ako gawason.
Oy, ay, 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 bagok, ay sulti ha nga. Ako naglabay. Ha, bagok ha.
Ah, dong, naigo di ka sa kaldero, dong.
Eh, sakita eh, na, oh, na, oh. Lakrang itong lubot kaldero niyo. Nga mitugpas kong agtang, kita eh. Ikay naglabay ato na eh.
Ah, ah, ah.
Ah, kinahanglan magbayad mo sa inyong gibuhat ako na kining lakra nga itong lubot kaldero nga nilakra sa akong naong noy.
Ah.
Oh, di gani ni pakapason ba? Ebidensya man eh.
Ah, bakas ka?
Pakita lang tas korte noy.
Ay, dong, bida. Hindi no, sa korte, ba't sa dayon? Para kaldero, korte na, sa husayo tala ni dong, ha?
Sayon yun.
Husayo tala ni.
Sayon yun.
Maayo gani kay misugot sa tao kariglo taon kitagaan ako 150 nisugot sa taon kwarta-kwarta sa kay naog batahay probida pero usar gyud tao ibasol na ko ani kanir gyud ko kong asawa ang sinugdanan na ning tanan hangtod nga naapil lang hinuon ako ugangan sun taon ni nako akong asawa di ko kasabot sa batasan amot lang pero pinangga ni nako akong asawa pero di lang ko kasabot batasan unsa may akong buhaton taon ani kun kamo pasultihon tabagi ko niyo Ate Pres kani asawa mo gyud ka Ate Pres unsaon man ni nako ba may lang sa kaglapil ba ma kay di mo kasawa bagok.
Okay, ang sender nato karon adlaw Gilyat.
Si Bagok, Ate Pres.
Bagok.
Oh, kanis Bagok, Ate Pres, diferensya sa ni sa Atumiagi kay Katumiagi ang problema niya yung bana kato siga kay bata. Kinis Bagok lain po ni taon siya.
Unsa man?
Kay iyang asawa manggiwahon kay Ate Pres.
Oo.
Oh, manggiwahon kayo niya di kasabot di nimo masabtan ba na mga hatag og hinabang sila sa Junjun tumulak nangadto dito og si Konsyal Ricky Garing umaabot nanghatag og mga palipay or mga gasa or mga para pamugas taon ba. Wa man dawata siya asawa kay dapat sila bugas saon mga na nya kaning ang iyahang ugangan taon mag-away sila sa bagok iniglabay sa kaldero ang iyang ugangan na igo pag igo sa iyang ugangan gilabay ang kaldero sa gawas naigo pa tong tao to dito sa gawas og nikiha nakabayad din sila dako kay kantidad 150. Nya mao ni nga problema ang bagok unsaon ni nako akong asawa taon may tatawag may gani unsay ako problema ni Ate Pres unsa man taon niya akong asawa di ko kasabot kay lagi lain lang kuno kuno iyang batasan unsa may iyang buhaton ani palihog tabagi ko ninyo unsa man ko kamo pasultihon Ate Pres asawa mo gyud kuno ka.
Mauwaw ang gyud iyang kuan
Mauwaon gyud Ate Pres kay musod sa balay kato siya kumpare di musod kay bisag pasudlon di gyud siya bahala Magyawaan kayo Ate Pres.
Biyasang kauwaw ani niya no.
Oh, bam natin mabasa diya.
Ako pang dura ni Goliath ba, murag dili maawawon akong ikuan ibunyag siya.
Unsa man, unsa man?
Kanang gitawag bitaw sa English Goliath og dili na bitay kanang termino sa English at least gitawag og high pride.
Di sad high pride. Dili man ni high pride. Kay dili man taas og garbo. Mauwawon kaayo pero sobra ra ang mauwawon.
Kana dili sa mo kana dili sa mo dapat og naipanghatag.
Ay, basta kay mauwaw.
Oh, dili. Ah, di lagi siya kasabot kay ang iyang tuyo ba og moingon ka nga palit lagi sudan dawato niya.
Pride.
Pero ang ingon nga ay palit tig bugas siya. Napa may bugas siya.
Dapat may bugas, di ba siya dawat?
Di siya mo dawat kay pa may bugas pero niingon pa to nga ay palit lagi sudan bisis dawato to niya. Kay wa man siya sudan.
Pero di maigo ang high pride.
Ah, dili high pride.
Pero ang na matikda niya nga ingon ana yang kinayapan dunay usa ka butang nga grabe po siya kahingaway siyang bana.
Di man siya siya hingaway.
Dili nga way.
Labi mo ni kaldero.
Dili, kuan lang, pero pa. Wa ka mamali.
Ako ibali, Ate Pres.
Ay, ima na Na, ay, nahadlok ag makuan kami noon.
Oh, gituyo ako. Kuan, Kuan ba? Kato siya, nakalabay lang to siya kaldero kay gipugos mo siya bana. Sa ilabay ako. Pero tuloy, ana. Ah, wato hilabay lang kaldero mo to naigo ang iyang nanay.
Paglabay sa iyang nanay pud sa kaldero, ang tao nga dunay tuyo nila mo'y naigo. Oh.
Karon.
Kanina lang ka, oh.
Unsa man? Sige.
Kung ari ka dire sa balang kasulatan sa Old Testament nga ang title Mga Babae.
Oh.
Kana, pero maigo siya na.
Sirach 25 versikulo 19.
Okay.
Ang title Mga Babae.
Babae.
Sa verse 19, ang bisan unsang kasamok gamay lamang. Kun itandi sa mga kasamok gumikan sa usa ka babae.
Ya, karon.
Ambot ka kung bayot ang mga gikaipon dito sa musig away.
<laughs> Bitaw, sa ato pa, bas dako gyud ang kagubot ba kung ang babae na mao'y magsugod.
Mga na, mama na, naimutang man dire. O, naimutang man dire. Pero, mo'y pagaingnon lagi nga kanang na ang kagubot sa kapanimalay dapat unta nga ang babae mao mo ni mo dag kabugnaw kay kahayag mo sa termino ng pacify o sining Bisaya ana.
Ngayon mo pa sa pangalan ni
Mo am am.
Am pa. Oh,
Ha, bahatag og kalinaw ba ana?
O niya siya og mingom tag word og termino nga amaam. Siya naman mo ama-aman kay magpadayon man siya paningkang.
Di lagi to siya ang kinaiya nga sobra ka uwawon, mauwawon.
Oh, manggawa
Niya yung bana mo nang ginaglagot yung bana kay sobra ra.
Ah.
Oh, ka mauwawon.
Oh, may
Pero di man ta makakuan na uy kay dami gyud tawo nga mauwawon. Di ba? Nasa sobra ka.
Ate Pres.
Kuan.
Marang-arang na lang na una ana kaysa makabaton kag asawa kay nagingot ko pare. Pare dali mo sodre kay naman ni udto ta. Sod, ini ko mapanood tumingon nga kanang pwede mangayo akong dadaan ng mga bata ang sudan. Nga taga ko para sa akong ero. Sobra po na kaway wow, no? Naingon ana ako patilawon to dito nabili magdaw ko imong cake, magdaw ko ano imong kuan unsay nga ini. Murag ang sulbad lagi yun ani no? Enrico ang kisinganan ng kuan.
Si Kuan, si Bakog, Bagok.
Bagok? Bagok.
Bagok?
Oo.
Og sa karaan pa mga katigwangan sa bukid, bagok, pungpay, igalam po.
Nagilan po.
Igalam po.
Igalam po mga asawa, ayawat magkasinabot ka mo na ay kalinaw inyong panimalay.
Pero tingali mo gini kinaiya sa iyang asawa.
No?
Pero sobrahan na pud usahay no. Muna ang iya lang tingali kuan ko anon sultihan ba nga ayaw pag pasubra imong kauwaw day kay mahuog ka anag kuan.
Maputol tong istorya Goliath.
Nga ba?
Ganiya ba naminaw ko sa balita sa Manila, birthday di ron ni Sir Enrico?
Oo.
Aning pizza ha? Pizza 23.
20 23.
Oh, birthday din ng Sir Enrico di ay. Oo. Kani dugay man ni ma-air. Anyway, belated happy birthday sa apo sa atong tag-iya nga si Sir
Nihapit na sa birthday ni Kuya Gili.
Amaong ba?
Oo.
Kano sa yung birthday?
Ako an, June 25.
Unya to bam, usa to Ingon to bam.
Unya, bam.
Ah, kuan. Gubot pa niyo yung pagpuyo? Nakasal ba ka mo? Masig wa ka mo'y kasal, muna wa mo'y blessing. Papakasal ka mo na may kuan. Ah, mass wedding, way bayad?
Na bitaw.
Oo.
Kasi Kunsel Francis Baris, nag-mass wedding sila, daghan kay sila mass wedding
Dili ko mo encourage nimo nga pagbuwag ka mo kung kinasal ka mo. Ang ako nga i-encourage ta ka pagpakasal ka mo kung wa pa mo makasal kay basig wa ka mo blessing sa kanang Diyos sa Ginoo. Kung kinasal ka mo, ayaw mo pagbuwag, di ko mo encourage apan. So wala ko nang bayot dong. <laughs> Salamat ako nagating naman noon.
Konakoangpasultihon.